Kaway-kaway mga kanegro, at ayan nga mga idol, gumagawa na naman tayo ng D I Y incubator. At may mga katanungan tayo mga kanegro mula sa ating mga subscribers kung ilang inches daw ba ang layo ng bulb sa tray ng itlog natin at kung ano nga daw ba ang ginagamit kong pandikit sa bisagra ng ating pintuan. Bago ko sasagutin yung mga katanungan na yan mga idol, intro muna tayo. Lagari to the max tayo mga kanegro gamit ang mapurol na lagari at gumagawa tayo mga idol ng frame ng ating egg tray. Ang hirap talaga mga kanegro pag mano-mano, sana may electric tools. Baka naman. Namanhid na yung kilikili ko pero wala pa tayong natapos. Buti na lang nandyan si Kuya Sayon, nakakulitan ko. And finally, nakatapos din tayo ng isang set para sa ating egg tray. Kaya pagkatapos ko makaputol ng mga kahoy mga kanegro, ay agad ko nang inassemble ang ating egg tray para maisalpak na natin ito sa ating incubator box. So ayan mga kanegro, tapos na natin yung ating egg tray. Ngayon naman, ikakabit na rin natin itong mga bisagra, yung hawakan niya, at yung lock niya. So ayan mga kanegro, bago natin ikabit yung mga to, pakitap po muna ang like and share button at kung hindi ka pa po nakakapag-follow ay paki-follow po ang Ka Negro Vlog. Tulong nyo po sa akin ito para po mas mapalago ko pa ang aking pagbablog at para po ma-inspire po ako ng paggawa ng content para po sa inyo. Para po sa kasagutan sa tanong ni Sir Euro Vinluan, eto na po mga idol, ikakabit na natin itong bisagra gamit ang glue stick. So ang pinangdidikit ko ng bisagra mga kanegro at yung iba pa, yung handle niya tsaka yung lock niya ay ang glue stick. At pagkatapos kong linagyan ng glue ito mga idol ay ilinalagay ko rin yung uh, screw niya para mas matibay siya mga kanegro. So linalagyan ko muna ng glue yung mga butas ng bisagra. Tsaka ko linalagay yung mga uh, screw niya para malalak lang din siya sa loob ng styro.
So kapareho lang din mga kanegro, dito sa handle, lalagyan lang din natin ng glue stick.
And ganun din sa lock niya.
Ngayon mga kanegro, naikabit na natin yung mga dapat ikabit. Ang gagawin na lang dito ay patuyuin yung stick glue bago natin siya galawin. Ngayon mga kanegro, dako naman tayo sa katanungan ni Sir Mar T V kung ilang inches nga ba ang layo ng ilaw sa ating egg tray. So ito yung egg tray natin mga kanegro, at yung receptacle ng ating incubator ay nasa taas niya. So ang distance mga kanegro ng ilaw hanggang dito sa flooring ng tray niya ay five inches. Yun mga idol ay uh, sa akin lang ano, pero kayo pwede naman yung i-adjust kung ano yung gusto nyo. Ang importante naman mga kanegro ay kung saan nyo ipoposisyon yung thermostat sensor niya. Ngayon mga idol, kung gusto nyo ibaba yung tray niya, okay lang din. Huwag lang masyadong tutok sa taas. Kasi pagka mataas masyado yung egg tray mga idol, may possibility na maluluto yung itlog sa tapat ng ilaw. So ayan nga mga kanegro, na-set up na natin yung ating incubator. Sana nasagot ko yung mga katanungan nyo. Peace out and happy farming!